Aha, mga orbitz, ito nga yung araw na sinama kami ni Perman dito sa kabilang site. Yung akala namin ay joyride lang. Yun pala eh, magbabatak kami ng kable dito at magpuputol ng mga kable. Ayan, nandyan nga si Boss Eric. Ito nga pala yung estasyon dito sa B three, napakalaki. Ang ganda dito, pero mahirap dito ng trabaho gawa ng napakalaki. Ayan, kumuha kami dito ng materyales
Ano, ano? Inuman ng tubig. Saan?
para sa fittings namin dun sa kabilang istasyon, sa pinanggalingan namin istasyon.
Dito. Doon, meron doon.
Ayan, samahan niyo muna kami guys at puputol muna kami ng, ng mga materyales namin dito, kable. Para sa intercom namin, sa camera at saka sa data cable.
Sipag, oh.
Let's go!
Bit-bit, guys. Ano dala mo, Lods?
Mga fittings, tsaka box.
Fittings.
Oo, ng camera, tsaka, ng telephone at tsaka data.
Wow!
Kumuha na din kami ng mga L B. Pero pinagkukuha. Gagamit natin.
Mga brand natin tayo.
Ayun na. May pantrabaho na ulit.
Ano yan? Yung box na yan? Saan ito? Sa one.
Wala kami nadaan ng ilalim, ano?
Ha?
Tayo nadaan ng ilalim.
Saan kayo napunta? Ilalim?
Wala.
Meron ilalim dito sa una.
Dito wala eh.
Sa unang bungad, meron.
Dito, dito.
Oo.
Ah, ganun lang.
Oo. Eh, nahanap nga namin kayo. Ayan. Cable pulling kami ngayon, guys. Para saan yan, Lods?
Sa intercom.
Intercom. Ayan, cable pulling kami, ano, five hundred meters. Cable pulling.
Mapapalaba, mapapalawan na naman katawan lupa.
Mapapalaban na naman kami. Ayan. Cable pulling. Cable pulling. Papalaban na naman ang mga katawan lupa. Let's go. five hundred meters. Ayan guys, tapos na kami. Panalo. Pawisan kami, oh.
Hmm.
Ano masasabi mo, si Eric? Si Eric, ano masasabi mo?
Sabi ko eh, maka, ano, luwag-luwag na tayo ng kuwan, makapahinga na tayo, tapos na yung gawa.
Aha. Tapos na. Eh, ano masasabi mo, Diyos?
For good na kami.
For good. <laughs>
<laughs>
Ano masasabi mo, Lods?
Panalo.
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 Madilim, di ka makita.
Pa basta panalo.
Panalo sa init.
For good na.
For good na.
For good. For good na daw. Saan? Sa, sa meriendahan. <laughs> Ay, yan, pawisan kami guys. Panalo. Sulit.
Sulit ang power.
So, inimbitahan dito si Master Eric para siya mag-compute kung wala nang puputulin.
Magaling mag-ano?
Dahil galing Papua nga siya, hinugot pa yan ng bigtail mula sa Papua para
Magaling mag-ano yung watchman.
Ah.
madala sa Riyadh.
Aha.
<laughs> Ano masasabi mo, Baby Joss?
For good na.
For good. Si for good naman to eh. For good.
Train na ano. Hindi Hindi yan ano.
Hindi yan yung sa atin. Ito yung Bipo siguro. Ito oh.
Yan na yun. Dito. Iba-iba ang style dito na ano, ano.
Ganda guys. Ang ganda.
Business capital to.
Oh.
Business center eh.
Parang ahas. Kutis ng ahas. Aramco.
Eh, train.
Yan yung one B two station.
Ayan train guys.